Kaway-kaway mga kananay! For today's video, ayun nga mga kananay, nakikita nyo naman kung gaano kapula ang aking mga kamay dahil nga naubusan ako ng food gel. Kaya't ang ginamit ko ay ang Fernan na food coloring na liquid type. Kaya naman tingnan mo, para naman talagang
nag-opera ako ng sampung katao.
Yun na nga mga kananay, share ko sa inyo ang gagawin ko for today. Gagawa ako ng uh, fondant topper na airplane para sa ating cake order mamayang hapon. Eh yun nga, di ba, kita nyo, may mga batang nanggugulo naman sa aking paligid. Kaya naman na hindi ako matapos-tapos naman talaga. Pero ano pa nga ba, syempre kasama yan sa pagiging home baker natin.
Kaya talaga namang big challenge para sa ating mga home baker ang matapos ang order natin nang walang umiiyak na bata. O, di ba? And yun na nga mga kananay, nakikita nyo po ngayon na ginagawa ko rin ang uh, kanyang pangalan dahil nga ilalagay ko rin itong uh, detail sa ating cake. Proceed tayo sa ating cake. Two-tiered cake talaga itong cake na ito, pero maliit lang naman na cake. Ito po ay uh, six by three na cake. Choco mousse po ang filling at soft icing naman ang panglabas na frosting. And ito na nga ang ating base. Ito po ay eight by three lamang po na cake. O, diba? Talagang maliit lang siyang cake pero super super cute. Ang theme po ng cake na ito ay airplane or pilot design. Yun nga. Kaya yung pinakita ko sa inyo kanina na ginagawa ko ay airplane. Red airplane siya. And yun na nga mga kananay, share ko sa inyo kung gaano talaga ako hirap na hirap para sa fondant na ito dahil nga tag-ulan ngayon at mahirap pong gumawa ng fondant kapag ganito ang weather. Nagpapawis po kasi ang mga fondant dahil nga gawa ito sa powdered sugar at marshmallow. So syempre, kailangan nating umisip ng paraan. Ito po ay binake ko ng ten to fifteen minutes under sa pinakamababang temperature sa aking oven. At yun na nga, nag-firm siya ng bongga-bongga. Yahoo! And ito na nga mga kananay, tignan nyo't paunti-unti ay natatapos na ang ating cake. And ito na nga mga kananay ang aking pinaghirapang airplane na fondant. O, di ba? Ang cute-cute naman talaga. Di ba't mukha naman talaga siyang eroplano, mga kananay? O, wag kayong etsisera dyan, mukha talagang eroplano yan. Yun nga lang, lima nga lang ang bintana. And yun na nga mga kananay, I just wanna grab this opportunity na din po para ipakita ang iba ko pang tinda dito sa aking tindahan. Meron po tayong size six na mga cakes. Ayan, meron din po tayong size eight na mga round cakes. Meron din po tayong six by four na meron ng isang dosenang cupcakes. Meron din tayong mga cute na bento cakes at cupcakes. Meron din po tayong pinakamabenta na number cakes at meron din tayong mga chiffon cakes. O, diba? At syempre, ang aking special baked goodies na pwedeng pag-giveaway sa birthday, binyag, kasal at kung ano-ano pa. Para po sa iba pang katanungan, feel free to message at Rochie's Homemades Facebook page. Salamat, maraming salamat!